Magandang magandang araw mga kababayan. Ako nga pala si Dante Vita, Kuys Dan.
Kuys Dan, pwede mo ba kami kwentuhan ng karanasan mo sa paglaot bilang isang mangingisda?
Ang hindi ko makakalimutan sa aking buhay yung nangingisda ako na nalubog ako, na hanggang ngayon hindi talaga mawala-wala sa isip ko yung pangyayari na yun mga kababayan.
Pwede mo ba ikwento sa amin?
Yung time siguro mga 1996. Bali, umalis ako sa bahay para magpalaot at mangingisda. Mga 5 PM mga kababayan. Mga dilim-dilim pa.
Mga ilang taon ka nun, Kuys Dan?
Nasa ano siguro ako, mga 12 o 13.
Okay.
Yung doon ako sa laot, na nag-area na ako ng aking mga malakaya, mga bira-bira. Yung gamit kasi namin mga kabayan noon, bira-bira lang, saka yung birasulo, yung panghuli ng mga isda na mga isdang bato, mga suno, mga lawi.
1996, anong klaseng bangka yung gamit mo nito? Matagal na yun ah.
Yun mga kababayan, ang dating gamit namin kasi yung dilayag lang, pang isang tawa lang na bangka. Dilayag na wala pa kasi mga dimotor na bangka nung panahon. Wala pang mga makina. Puro ganun lang ang mga bangka namin na ginagamit. Yung hindi ko malilimutan doon, yung paglakas ng mga alon dahil parating na pala yung bagyo.
Bakit hindi mo alam na may bagyo nung ano na yun? Araw na yun?
Nung panahon kasi wala pang TV. Wala pang... Tsaka madalang pa yung may radyo. Kaya hindi namin na ano na may parating na palang bagyo.
Mm.
Di na nag-ano ako ng layag ko, nagkabit na ako kasi lumalakas na lumalakas na yung hangin, pauwi na ako. Mga nakaalis ako siguro mga 50 meters, lumakas bigla yung hangin. Bumaon yung katigo sa ano, sa dagat yung sa kabila, yung ano ng layag. Kasi lumubog yun, tapos sinampahan ako ng alon. Nasa napuno na yung bangka ng tubig. Hindi ko na maano ng ano, na limasan-limasan talaga, hindi na talaga kaya.
Ang ginawa ko naman, dahil lumutang na yung ano ko, mga pulunan, mga baunan ko, sagwan. Hindi ko na inisip na natakot pa ako sa pating. Yun talagang survive ko na kaagad.
Nung bata ka pa, takot ka sa pating. Talagang pag sa laot, pag akala mo noon may pating talaga.
Oh, ganun talaga pag bata pa tayo na hindi pa din alam na yung pating pala hindi rin nangangain eh. Kaya katakot. Pero yung time talaga hindi ko makakalimutan, hindi na ako takot sa pating. Pinang-survive ko lahat yung mga gamit ko.
Parang nawala yung ano mo, yung takot mo nun.
Pinang ko. Oo.
Tapos anong
Tapos bumalik ako sa bangka ko. Yun na, nagkapit na talaga ako doon. Pinantali ko na yung mga gamit ko. Kasi matagal ako na palitaw-litaw. Yung time na yun na nalubog ako, mga 9 AM. Hindi ko akalain na ano pala yun, na malakas na. Kasi ang bagyo na yun, kung ano ko yung bagyo na yung pangalan niya ay Norming. Yun nakatagal.
Norming?
Yun yung nagpinsala dito sa ano, sa Palawan na hindi ko rin makakalimutan na bagyo na napakalakas din.
Tapos nung nalubog ka ng alas 9, anong nangyari nun? Nakahingi ka ba ng tulong? Paano ka na-rescue nun? At anong oras?
Na-rescue ako noon na mga ano na siguro mga 1. Palutang-lutang ako sa laot. May ano lang, may bangkang malaki na noon na nagapatrol.
Hmm.
Yun ang naka ano sa akin. Nakita nila yung layag ko, lubog yung kalahati. Parang lumulutang na lang yung kalahati.
<laughs> Saan ka, paano yon? Nakalubog na yung bangka mo tapos nakakapit ka na lang sa may layag?
Oo, kapit na lang ako kasi ang sa loob ng bangka, tagibaywang pag nagtayo ako ay lubog talaga yung ano, yung katawan ng bangka.
Yung buong bangka. Hmm.
Eh, bali lumalabas yung layag ko na lang na ano, yung kawayan yung ano niya, doon na lang ako kumakapit.
Mga ilang oras yon?
Mga 4 hours din siguro yung palutang-lutang ko. Tapos yun, hinila nila ako patabi. Ay, sige, gutom na gutom na rin ako. Pinaakyat nila ako sa bangka at pinakain na rin nila ako doon. Nakape, pinahiram ng mga damit. Habang nag-hila ng bangko patabi. Pagdating namin sa tabi, napakalalaki naman ng alon. Halos hindi maka ano yung bangka, hindi makatabi. Yung umikot na naman kami.
Tapos gintimingan lang yung ano, yung alon na ano, mag laylo konti, hindi masyado nang malalaki bago kami tumabi. Doon ko naranasan ng pagod, gutom. Akala ko yung time na yun katapusan ko na eh.
Kasi bata ka pa nun eh.
Tsaka wala pang ano, wala pang mga bangka na maraming dumadaan-daan. Puro dilayag lang. Yung
Yung patrol na to, ano to, mga parang bantay dagat ba sila?
parang bantay sa dagat noong panahon yan.
Patrol yung tawag.
Patrol.
Tapos nung yung bangka mo ba nakuha pa?
Sila, oh, nakuha pa rin bangka, okay rin.
Yung...
Medyo na ano lang yung plywood, na pingas yung kabila. Sa ano na siguro, sa ano ng tubig sa loob.
Pero pagkatapos tong karanasan mo na yon, nagpatuloy ka pa rin sa pangingisda.
Oo, pag ano, pinahinto namin yung bagyo, ayun, inayos ko yung bangka uli. Paglipas na ng bagyo, ayun, panibagong ano na naman, laot na naman. Ganun lang kasi ang buhay namin sa ano eh, sa amin. Paglalaot, mangingisda.
Kumbaga, yan yung experience mo na hindi mo makakalimutan. Kasi bata ka pa talaga nun, parang mahirap talaga kalimutan.
Oo, ganun, oo. May ano, may takot ka pa talaga na akala mo talagang ito na talaga yung huli mong ano eh. Hindi mo alam kung anong gagawin mo, wala kang, malakas yung hangin, malakas yung alon. Pag lumakas yung alon, halos maano ko eh, makabita ako sa bangka na hinahawakan ko.
Ano naman yung pinakamasaya bilang isang mangingisda ay yung pinakamasaya na karanasan mo sa laot?
Itong ano na, yung nagkaroon na ng mga makina, may mga bangka na na mga di gasolina na sinasamahan namin. Tapos yung pamalakayan na namin yan yung pataw-pataw na.
Atong pataw-pataw, mas malaki na yung kinikita nyo kaysa nung dilayag pa yung ginagamit mo.
Oo, malaki ang kita sa pataw-pataw kasi nakakapunta na kami sa malayo. Yung dati na hindi namin naabot ng dilayag lang, naabot na namin. Kapag nag-area kami ng pataw-pataw, ayun nga, daming kumakain kasi ano siya, bagong pamalakaya lang na gamit sa pangingisda.
Yun yung pinakamasaya na pangyayari sa'yo nung nagkaroon na ng mga makina na di bangka kasi mas marami na kayo napupuntahan.
Oo, tsaka ano, nakapunta na kami sa malalim, sa malayo na hindi naaabot talaga na sinatawag na dinadayo na namin yan. Kasi may mga huli kami na yan sa pataw-pataw na malalaking isda. Yung presyo ng isda mga kababayan na yun, napakamura pa rin, pero sa dami na nakukuha, hindi ka rin ano, talagang may kikitain ka.
Anong gusto mo sabihin sa mga ibang mga mangingisda na yung mga hindi, meron kasi di ba mga mangingisda na parang hindi lumalaban ng patas, yung sinisira nila yung mga bahura natin. Anong gusto mong iparating sa kanila?
Ito naman ang tukoy parating sa mga kasama natin ng mangingisda na lumaban din tayo ng patas. Yung hanap buhay natin na talagang hindi nakakapinsala ng mga corals natin. Tsaka yung hindi makakabulabog ng mga isda.
Kasi based sa ma-experience namin ngayon, yung ibang bahura natin pinagpaputukan, no?
Oo, ayun na nga.
Nakakasira.
Nakakasira na tapos yung mga isda na maliliit, na sasama na sa ano, hindi na magalaki. Nahuli na nila kaagad. Yun lang po. Ako pala si Kuys Dan. Maraming salamat.